Ito yung pinaka-fear ko na magkasakit any sa pamilya ko, lalo na yung mommy at daddy ko. Okay, dito na kami ni Daddy sa hospital. Binaba ko na siya. There you go. Binaba ko na siya and we will have our MRI. And syempre, of course, I'm hoping na our family is hoping na sana, Lord God, we pray to you, Heavenly Father, na this time we will receive a good result. And we believe in that. We claim it in Jesus' name. So, samahan niyo ako. Hello! So, okay, so yun yung nakita niyong video kanina. Yun yung final test ni Daddy na kailangan niyang pagdaanan. I mean, the final procedure na kailangan niyang pagdaanan to know kung gaano ba kalala yung sakit ni Daddy or kung wala naman. Eh, well, I hope sana na, yun nga, we are still hoping na this time, again, good result makuha namin in Jesus' name. And we claim it. So, eto na yung final test kung anong level na ba yung nararamdaman ni Daddy. So, ayun. Pumunta kami ng hospital kaninang umaga. He had his MRI and si Daddy kasi nagka-previous attack na siya, nagka-mild stroke na siya. So, I think it's his third time na ata na magpa-MRI. And lahat kasi ng MRI niya, gusto niya talaga, request niya talaga akong kasama niya sa loob. So, okay. So, sinamahan ko si Daddy. The whole day magkasama kami para lang, eto nga, para lang matapos itong last procedure niya. So, yun nga, medyo natagalan ako ng pag-vlog kasi medyo naging busy naman ako this time sa daddy ko. So, itong vlog kong to, magiging eye-opener siya sa ating lahat. Sa ating lahat. This is all about my dad, sa mga magulang natin. Ako, magulang na rin ako. Last week kasi, may nararamdaman si daddy. So, Naging busy kami sa lahat ng test. Sorry nakapantulog na ako, matutulog na sana ako. So, yun nga, last week, he was sick. Si Daddy kasi, nagkaroon na siyang mild stroke before. And then, so, kami naman, to make sure na he's not having another stroke series, so talagang pinatest namin siya. Ang daming ginawang lab test sa kanya. And, nagkaroon siya, ang initial findings, isa siya sa pinaka-rare na klaseng sakit. And, unfortunately, wala siyang cure. Yung sakit na yan. So, bilang anak, bilang pamilya, ang sakit na malaman na yung mahal mo sa buhay, may sakit na hindi nagagamot. Alam niyo yung feeling na yun na, ito kasi yung dito ako mahina. Alam mo yun, pera, hindi magiging problema ang pera sa akin eh. Honestly, ang pera, ganito lang yan. Pero once na ang pamilya or anybody sa pamilya mo or mahal mo sa buhay ang magkasakit, dun ako tumitiklop. Dun ako nasasaktan, dun ako nahihirapan, dun ko nasasabi na ito ang pinakagrabeng challenge na hirap akong harapin. Ang magkasakit ang any sa mga mahal ko sa buhay. So, nung last week, nung diniagnose si Daddy na may ganong sakit, biglang nag-flashback sa akin lahat nung mga days na bata pa ako. Daddy is a very hardworking man. Nakita ko kung paano siya nagtrabaho para sa amin. Nakita ko kung paano siya umuwi ng basang-basa ng ulan. From Antipolo to Quezon City, to Marikina, to Pasay, to Pasig. Imagine kung gaano kalayo. Siguro nagta-travel siya ng 3 to 4 hours para lang makapagtrabaho. Uuwi siya. Nagko-commute lang yan. Wala kaming sasakyan. Basang-basa siya ng ulan. Minsan, makikita mo talaga yung pagod just to provide his family. So, ang sakit isipin. Alam mo, naiiyak ako sa vlog na to. Parang ngayon lang ako naging serious sa vlog na to. Dahil sa daddy ko. Ang sakit isipin na yun nga, na Magiging lifetime yung sakit ni daddy yun. Pero, alam mo, inisip ko na lang na definitely sa buhay natin, may mga bagay-bagay na hindi natin gustong mangyari. Pero, sinadya ng Panginoon na ibigay itong challenge na to sa pamilyang to dahil may rason. Kung ano man yung rasong yun, hindi mo man makita, hindi man klaro sa'yo kung ano yung rasong yun, you just have to trust. You just have to trust because every time natatapos ang trial sa buhay namin, nagiging victorious pa rin kami. Alam mo, ang buhay ng mga magulang natin, hindi tatagal ng singtagal ng buhay natin. Reality, hindi na sila magtatagal. So sana, sa mga naiiwan pa nilang years, days, years, decades, gawin naman nating meaningful yung naiiwan nilang buhay. Kung meron mang pag-aalitan sa kung sino man sa inyo, sa mga magulang ninyo, meron pa kayong hindi gustong sabi, hindi nyo pa nasasabi sa kanila, gawin nyo na lahat ng kaya nyong gawin to make them feel good, to make them feel love, dahil magulang mo yan. Nasa Biblia na dapat minamahal mo ang magulang mo dahil kung hindi rin dahil sa kanila, wala ka naman sa mundo. Hindi ka naman magiging kung ano ka ngayon kung hindi rin naman dahil sa kanila. Buong buhay natin, binigay nila yung buhay nila sa atin. It's about time na tayo naman, ibigay naman natin yung buhay natin sa kanila. It's not just all about money, hindi pera ang kailangan nila. Panahon at oras at pagmamahal. Kung gusto nating mahalin tayo, anak, sandali! Kung gusto nating mahalin tayo ng mga anak natin, at kung gusto rin natin alagaan tayo, yeah.
Who's Nonoy? Mommy, mommy? Who's Nonoy?
Nonoy is sleeping already because it's night time.
Where's Zachary?
Kung
Where's Zachary?
you're there, kung gusto natin, kung ayaw nating mangyari, kung gusto natin, bye! Kung gusto natin na mahalin tayo ng mga anak natin at alagaan tayo, gawin natin yun. Gawin natin yun sa mga magulang natin.
Goodbye! Goodbye!
Gawin naman natin memorable yung mga naiiwang araw nila.
Oh, goodbye. See you soon.
Huwag nating hintayin na maging too late.
See you now. See you soon.
At pag nawala sila, magsisisi tayo.
See you. Goodbye, see you soon.
Hindi natin nasabi yung I love you. Hindi natin sila naalagaan. Hindi natin sila nabigyan ng oras. Mahalin natin ang mga magulang natin. Hindi lang sila nagsasalita. Hindi lang sila nagsasabi. Oo, minsan magiging irritable sila. Pero alam nyo, sa totoo, lahat ng mga magulang naghahanap at naghahanap din yan ng pag-aaruga. Time.
There you go.
Time is very important.
Goodbye. Goodbye. Fix it. Fix the car.
Alam mo, naiiyak ako sa vlog na to.
Let's go.
Kasi, ito yung pinaka-fear ko na magkasakit any sa pamilya ko.
Help! Help me!
Lalo na yung mommy at daddy ko.
Go down the ground!
Siyempre, hindi na sila bumabata.
Help!
Ang ingay ng anak ko, diba?
Mommy!
Lalabas at lalabas na rin.
Mommy!
Oh!
Go down!
Okay! Lalabas at lalabas na rin yung mga sakit nila any moment. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin pag nawala yung nanay at tatay ko.
Help!
Kaya kayo, tayo, napakaswerte pa natin dahil andito pa sa atin, kasama pa natin yung mga nanay at tatay natin.
Help! Help! Help me now! Help me!
Ibigay nyo lahat ng time na pwede nyo mabigay, lahat ng pagmamahal, lahat ng pag-aaruga, ibigay natin.
Look. Pick up. You guys. Wait. Stop it. Stop it.
Ibalik natin lahat ng pagmamahal at pag-aalaga na binigay nila sa atin all throughout the years.
Okay. Okay. Okay.
Naghihintay lang sila. Hindi pera.
Thank you.
Hindi pera, tandaan nyo. Time, love, and attention. So, yun lang. Na-realize ko lang na
No, no, stop.
ang laki pala ng pagkukulang ko sa nanay ko at sa tatay ko.
Me.
Andito nga lang ako sa kabilang bahay,
What?
pero masyado ko naging busy sa pamilya ko. Nakalimutan ko na meron pa rin pala akong nanay at tatay na kahit papano hinahanap-hanap ang bunso nila.
Help! Help me!
So sa lahat ng kasama pa ang mga nanay at tatay, go tell them that you love them. Tanggalin nyo lahat ng pride nyo.
Help me! Help!
Anak kayo, nanay at tatay nyo yan.
Help me!
Sabihin nyo gaano nyo sila kamahal. Show them how you love them. It's not too late. Ay, huwag nating hintayin na maging too late ang lahat-lahat. At pagsisihan natin na hindi ko man lang siya nasabihan ng I love you, hindi ko man lang siya naalagaan, hindi ko man lang napakita sa kanya kung gaano ko siya kamahal.
So heavy. Come here, truck.
So habang may oras, grab the opportunity. So yun lang. So I hope ma-realize nating lahat
Go now. Go now. Let's go.
na ang buhay ng pamilya natin, ng nanay at tatay natin, i-consider natin yan na blessing.
Come on, car. Let's go. Let's go, car. Let's go. Let's go, car. Let's go. Okay.
I-enjoy pa natin na ang pinahiram na oras ng Panginoon sa atin na makasama natin sila.
If we go to the airport.
So go tell your mom and your dad that you love them.
Okay, let's go to the airport. Go.
Okay? Before you sleep, pagising mo, or any time of the day, anong mawawala sa'yo?
Come on.
Sasabihan mo lang naman ng I love you.
Here goes
Kawalan ba yan sa'yo? Kasalanan ba yun?
Come on, Tony, where's the truck?
Nakakabawas ba yun sa pagkatao mo? Hindi.
Okay.
So go tell them that you love them.
Let's go.
So that's all, and God bless you.